Saka sabi ng Diyos na mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw nino man, sapagkat marami ang paparito sa aking pangalan na ako ang Kristo, ganun. Yung iba na nga magsasabi ng mga ano, at saka sino ang sinungaling, di ba ang hindi nagtuturo na si Kristo'y ang Kristo, si Jesus ang Kristo. Kaya yun ang mga anti-Kristo. Kaya ganun. Tsaka sinabi din ng Diyos na sinong makapagtagumpay laban sa ma- ah, ah, laban sa sanglibutan, kundi ang sumampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos. Kaya sinasabi ng ilan si Jesus ay isang propeta lang, isang ta- isang ordinaryong tao lang. Kaya malinaw na sinabi niya sa ibang verse na sino ang makapagtatagumpay laban sa sanglibutan, kundi ang sumampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos. Anak ng Diyos si Jesus eh. Hmm. Isinugo ng Diyos ba? Siya ang nagkatawang tao na anak ng Diyos.
Nang pasimula pa'y kasama na niya ang Diyos sa simula pa. Kaya nung nilansang siya sa krus, sinabi niya, kung libo-libo mang anghel na hihingi siya sa, sa amang nasa langit, ay agad siyang padadalhan. Pero hindi niya ginawa dahil hindi nga masusunod ang nasa kasulatan. Kayang-kaya niya eh, kasi may makapang, makapangyarihan siya eh. Anak siya ng Diyos eh. Kaya ganun. Kaya mas lalong namangha ang mga tao, sinabi niya. Tsaka nung nalagutan siya ng hininga, sinabi niya na, Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Sinabing ganun niya. Kaya ganun. Eh, yung three days lang, three days lang siya namatay eh. Yung sinasabi ng ilan, forty days siya na namatay. forty days siya nandito sa lupa. Hindi, three days lang siya. Nangaral siya sa mga patay na nabilanggo. Nangaral siya. Tapos sabi niya, kung di sinsanay sa aking pagpangaral sa mga patay, di sinsanay kung may nakinig man ni isa, may madala sana ako sa aking pag-akyat sa aking amang nasa langit. Pero ni isa walang nakinig ng mga patay eh. Kaya ganun. Siya lang mag-isang umakyat sa langit. Kaya sinasabi nila nandoon na sa langit yung mga taong namatay. Hindi, wala pa. Pero meron ng mga banal na nabuhay, nasa banal na lungsod. Hindi ko rin alam yung banal na lungsod ah, kung saan yun, sa langit ba yun o dito lang sa lupa pa may banal na lungsod. May tinutukoy ang Diyos na banal na lungsod eh. Hmm, hindi ko alam kung ano, saan ang banal na lungsod. Basta ang sabi ng Diyos na ang banal na lungsod, nandoon na ang mga patay na banal eh. Nabuhay na sila. Nanoon na sila. Hmm. Tsaka ganun. Hindi natin alam, nakipamaya na sila dito sa Japan, sa Pilipinas, sa Dubai. At saka nakapangaral na sila. Nangaral na rin sila sa salita ng Diyos. Kasi may pangaral ang lahat sa buong mundo eh. Ang salita ng Diyos, na si Jesus ang anak ng Diyos, na nagkatawang tao, na anak ng Diyos. Pag naipangaral na yun, pag nakilala na si Jesus na anak ng Diyos na ganun, yun ang pagbabalik ng Diyos eh. Babalik ang Diyos eh. Pupunta ang Diyos dito eh. Ang Diyos mismo at si Jesu Kristo.
Kasama niya na sa alapaap. Sug- sugaton, sugaton sa alapaap ang mga taong nananampalataya sa Diyos. Luwason. Tapos yung iba maiiwan. Tapos yun, dumating ang masamang araw na yaon. Pagkaloob ng Diyos na dumating yung mga araw na yaon. Pero ililigtas niya muna yung mga tapat sa Kanya, yung nananalig sa Kanya, nananampalataya sa Kanya, ililigtas niya muna. Sugaton sa lapaap. Mm. Ang mga may takot sa Diyos. Kaya, ang nananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya yun lang. Sana mayroon kayong natutunan sa ating Bible sharing ngayon. At sana magpatotoo din kayo na may makapangyarihang Diyos. Basahin nyo sa Marcos one, ah, Marcos four, one to twelve. Basahin nyo rin yan. Talinghaga ang pagkasabi ni Jesus dyan eh. Mm. Kaya sinabi niya na ang ilan ay makinig man kayo na makinig, hindi kayo makaunawa. Maghanap man kayo na maghanap, hindi kayo makakakita. Kaya ganun ang sabi ng Diyos. Kaya pinauna ng Diyos ang kanyang salita para maging handa tayo ba. Mm. Kasi ang kalabang dyablo ay parang liyong umuungal, naghahanap ng kanyang masisila. Pero ang sabi naman ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi ko naman hahayaan na aking lingkod ay mapahamak. Di rin magdurusa kahit ipagsakdal. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya manalig tayo sa Diyos. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Bye for now. Thank you for watching. Sana may kunting aral kayong natutunan. Tsaka walang lingid sa Diyos, lahat ay lantad. Palihim man yung gawain mong kasamaan, may nakakaalam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung palihim man yung gawain mong kabutihan, may nakakaalam din ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang lingid sa Diyos eh, lahat ay lantad eh. Kaya ganun, walang nakakatarok sa pag-iisip ng Diyos. Bye for now. Thank you for watching.